Good morning mga kaday! Welcome back to my vlog! Ayan mga kaday, as you can see mga kaday, ay nakikita nyo naman ang 4 ingredients na sa ating harapan mga kaday, dahil gagawa tayo mga kaday ng pastillas. Ayan mga kaday, nandito ang ating 4 ingredients. Meron tayong milk powder, condensed milk at cream cheese mga kaday. At meron din tayong white sugar. Ayan mga kaday, ito mga kaday ay napakasimple lang mga kaday. Paano gagawa mga kaday ng pastillas? Ang gagawin natin mga kaday, ipaghalo lang natin mga kaday ang 3 ingredients at ang except mga kaday, ito ang ating sugar, dahil ang sugar mga kaday ay pangkutid lang natin to mga kaday if nabibilot na natin mga kaday ang ating pastillas. Ayan mga kaday, just keep on watching lang mga kaday at ipapakita ko na sa inyo. Ayan mga kaday, nandito na mga kaday, na-mix na natin mga kaday ng mabuti at nandito na rin ang ating sugar mga kaday na pangkutid, at naglagay ako mga kaday ng powder milk mga kaday para hindi siya didikit mga kaday sa ating palad pag bibilutin natin mga kaday. Ayan, kukuha lang tayo mga kaday ng 1 tablespoon. Ganito mga kaday, tapos maglagay tayo ng powder sa kamay. At dito natin siya i-roll mga kaday para hindi siya magdikit sa ating kamay mga kaday. Tapos bibilutin natin ganyan. Ganyan siya mga kaday. Tapos i-roll natin siya sa sugar. Tapos ayusin lang natin. Ganito na siya mga kaday. Oh. Malinis na ito mga kaday ang kamay ko. Ayan mga kaday. Let's do this mga kaday.
Ayan mga kaday, may naiwan mga kaday, sinimot ko yung sa bowl natin. Ayan, ito try natin to mga kaday. Kung masarap nga ba. Madumi pa yung kamay ko. Karoroll ko lang katapos ko lang roll. Ayan, legit mga kaday, sobrang sarap.
Wow.
Try nyo to mga kaday, hindi kayo magsisisi mga kaday. Sobrang sarap mga kaday. Ayan. Itatry nyo to mga kaday, sundan nyo lang mga kaday at napakasimple lang ang ating mga ingredients. Ayan mga kaday, napakasarap mga kaday, walang halong chemical, chares. Totoo mga kaday, legit. Masarap. Sobrang malinam na mga kaday. Ayan mga kaday. Try nyo na to mga kaday, promise.